Everyone! Dito tayo ngayon sa mansion ng ating grand mentor, Coach Albert Jasma. So, ayan, let's have a tour.
Hi! O yan, so ayan, may bisita tayo, no? Christine, one of our top leaders sa Online Business Academy. Tara, welcome to my crib.
Let's go!
Kung ano natin, Tin, result na tinrabaho natin for 10 years ang negosyo natin sa online. Makita mo dito, pagpasok pa lang, ito yung ano natin, boardroom, kung saan dito tayo nag-meeting-meeting kasama mga top leaders natin, nag-evaluate kasama yung mga leaders natin. Ilan sa mga awards natin.
Wow, grabe!
Makikita niyo dyan yung top 4, consecutive top 1. Be unbeatable.
Yes!
<laughs> Alright.
Grabe, office. Office pa lang yan, guys.
Yes.
Puntahan natin yung ibang, yan, side.
Pasok tayo. So, libre kami ng aircon dito, Tin, kasi mahangin.
Grabe, oh. <laughs> Yes. Overlooking nga pala to, guys.
Yeah. So, ito yung living room namin.
Wow.
Alright. So, pasensya na, medyo makalat. Surprise visit kasi si Tin.
<laughs>
Ito yung bar natin, mga countries na mga 30 plus countries na napuntahan natin.
Wow.
Pangarap mo ba? Ito, lahat.
Yeah.
Magkatotoo yan sa OBA.
Grabe.
<laughs> Dito tayo, Tin, sa labas.
I'm the next.
Alright. Makikita nyo dito, meron tayong jacuzzi.
Wow. Infinity pool.
Infinity pool to, naka-glass ya. And then, yan, makita mo, nasa prime location kami dito sa Bohol. Ang tawag ng island namin, Panglao Island.
Yeah, grabe.
Makita mo city view yan. And then, dito tayo, Tin, makita natin yung pinakita ko sa webinar natin. Ito yung ano, we have our own private tennis court at saka basketball court dyan.
10.
NBA size. Ito yung harap ng bahay natin.
Grabe.
Yan.
Grabe. I'm the next.
Proof na hindi po chamba yung ano natin, system natin. Dami kumikita kasi tingnan mo, yan, yung bahay, isa sa mga top leaders natin, si Ate Del at Kuya Roger Abansado.
Wow.
Ayan, yun yung bahay nila.
Grabe, matatapos na yan, guys.
Yes, at yan naman yung bahay ng former OFW natin, si Coach Jomen.
Wow. Malapit na rin matapos, no?
Yes, yung nasa Saudi, galing ng Saudi, si Coach Jomen Mendoza. Kasunod dyan, si Ronald, saka si Ryan.
Wow.
Lahat kami dito nakatira, taga Online Business Academy lahat. Alright?
Alright.
That's it, Tin.
And of course, Coach Albert, before tayo mag-end, pwede bang matanong, ano po yung tips na maibibigay mo para sa mga gustong makapag-start sa OBA?
Alright, hello everyone sa lahat ng mga Makakapanood ng video na to. We're showing this to you not to brag our result, kundi para ma-realize mo na meron palang mga legit na mga ways na pwede kang kumita sa social media. Sa panahon ngayon, hindi na uso yung magsasabi na wala ako income kasi nasa bahay lang ako. Kasi ngayon, ang uso na ngayon, may income ako kahit nasa bahay lang tayo. Bakit?
Yes.
Kasi eto, we're doing this platform home base, and then kahit hindi ka mateke, kahit zero knowledge ka pa, kahit wala ka experience, kahit ano pa, matanda, senior citizen ka, bata, prove it and tested. Sobrang dami kaming natutulungan dahil sa online platform na na-create natin. Kaya sana makatulong kami sa iyo kung naghanap ka ng legit na pagkakitaan sa online. I-contact mo si Christine. She's one of our trusted leaders. Napakagaling.
Yes.
Alright? Napakagaling niya. And then, of course, sa mga nag-start din, ha? 'Di ba? Ng mga part ng community natin, ito, proof na ito yung future, ito yung buhay na naghihintay sa'yo. Alright? Mangarap ka lang kasi dito sa Online Business Academy, lahat posible.
Yes, you're the next. Thank you so much sa time mo, Coach Albert.
Yes. Alright. Congratulations.